Hi and welcome. Inside this video, ipapakilala ko sa iyo ang mga Pinoy na kumikita sa internet. Malalaman mo din mamaya kung paano mo magagawa ang ginagawa namin. Sa madaling salita, matututunan mo kung paano ka kikita gamit ang Facebook at internet. So bakit mo kailangang tapusin panoodin ang video na to? Kung hindi ka na kontento sa income mo, yung tipong kahit anong kayod at overtime ang gawin mo ay parang di pa din magkasya yung sahod mo dahil wala pa ding natitira sa kinikita mo dahil sa dami ng gastusin, kailangan mong mapanood tong video na to. Dahil sa video na to, ipapakita ko sa iyo ang isang opportunity na pwedeng makatulong sa iyo para magkaroon ka ng additional na pagkakakitaan o ng extra income. Ito yung ilan sa mga Pinoy na kumikita ng extra income sa tulong ng opportunity na to. Ito si Estrella Labadan. Sabi niya, hindi ako makapaniwala na sa loob lang ng 6 na araw ako ay kumita ng $90. Ito naman si Sheila May Samihon, sabi niya, I've earned $70 plus $20 as of yesterday, kaya super happy ako. Harlo Calcueva, $170. Abigail Baluyot, $580. Renald Bolingot, $210. John Noriega, $160. Jason Villavicencio, $610. Norris Lasay, $110. At marami pang iba. Kung gusto mong makasama ng mas mahabang oras ang pamilya at mga kaibigan mo, kung sawa ka nang makipagsiksikan sa MRT araw-araw, kung di ka na natutuwa na kailangan mo pa ding pumasok sa trabaho kahit bumabagyo na at bumabaha na, at kung ayaw mo na sa masungit mong boss at sa stressful mong 8 to 10 hours na trabaho, at kung gusto mong maranasan na ikaw ang masunod kung magkano ang income na gusto mo, kailangan mo talagang mapanood tong video na to. Dahil dito sa ipapakita ko sa iyong opportunity, ay pwede ka din kumita ng full-time income kahit nasa bahay ka lang gamit ang internet. Ito yung ilan sa mga kumikita ng full-time income sa kanilang mga bahay sa tulong ng opportunity na to. Ito si Arlene Juarez from Iligan City, ang sabi niya, I earned $360 after my first week. Ito naman si Kiko Javier from Davao, Philippines. Sabi niya, I'm now averaging about $700 per month since I started this. Ito naman si Red Kakista from Riyadh, Saudi Arabia. Sabi niya, I earned $6,460 using internet only. Ito naman si Lenton Montejo from Davao, Philippines. I earned $1,200 in 7 weeks. At ito naman si Jeff Perez from Quezon City, Philippines. Ang sabi niya, an ordinary guy like me has earned over $4,000 in 2 months. Kung interesado ka dun sa idea na pwede kang kumita ng part-time o full-time income gamit ang Facebook at internet kahit nasa bahay ka lang, ang gawin mo ay bitawan mo muna yung mouse na hawak mo at tapusin mong panoodin ang video na to.
Hi, my name is Edward Reformina, and I'm a musician, husband, father, and also an internet user na kagaya mo. Kaya ko pinapakita sa iyo ang mga litrato na to ay para malaman mo na I'm a real person speaking to you. But this video is not about me, because this video is about you at sa opportunity na makakatulong sa iyo. At ang opportunity na tinutukoy ko ay ang Supreme Wealth Alliance Ultimate. Ano ba ang Supreme Wealth Alliance Ultimate? Ang Supreme Wealth Alliance Ultimate ay isang 100% online business program managed by Supreme Wealth Alliance Corporation, a duly registered international business company under the sovereign nation of Belize, Central America. Itong picture na nakikita mo, ito ang global headquarters ng S.W.A na matatagpuan sa 5th floor Marina Towers, Belize City, Belize. Ito naman ang mga legal documents na nagpapatunay na legal at legitimate ang online business opportunity na to. At gusto rin kitang ipakilala sa CEO ng S.W.A na si Mr. Francis Chavez. I'm sure nagtataka ka kung bakit ba marami ang natutulungan at kumikita sa S.W.A. Isa sa maraming dahilan ay dahil ang S.W.A ay nagpo-provide ng unique and valuable products. Mga products na hindi nakakaputi, hindi nakakapayat, hindi nakakataba, at hindi nakakabusog. Dahil ang mga products na ino-offer ng S.W.A ay mga products na nakakayaman. Yes, tama ang narinig mo, nakakayaman. Let me introduce to you the Supreme Wealth Library. Ang Supreme Wealth Library ay naglalaman ng koleksyon ng napakarami at napaka-valuable na mga information products tulad ng ebooks, PDF, audiobooks, videos at iba pa. Ito yung ilan sa mga information products na nasa loob ng Supreme Wealth Library. Ilan lang to sa mga information products na magtuturo sa iyo kung paano magiging successful sa maraming aspeto ng buhay, sa business, personality development, sports, health at marami pang iba. Inside Supreme Wealth Library are Facebook Marketing Secrets. Kung madalas kang gumagamit ng Facebook at gusto mong matutunan kung paano kumita sa oras na ginugugol mo sa pag-Facebook, kailangan mong mabasa to. Unstoppable Internet Entrepreneurs. Kung gusto mong maging successful na internet entrepreneur, dapat tama ang foundation at mindset mo. Yun ang matututunan mo sa libro na to. Think and Grow Rich. Napakaraming tao na ang naging successful at yumaman dahil nabasa nila ang librong ito. Kung seryoso ka na maging successful sa buhay, dapat mabasa mo tong libro na to. Master Key System. Ang matututunan mo sa libro na to ay ang sikretong impormasyon na nalalaman ng halos lahat ng pinaka-successful at mayamang tao sa buong mundo. Ito din yung sinasabing libro na nagbigay ng inspirasyon kay Bill Gates kaya niya naitayo yung kanyang company na Microsoft.
At marami pang iba. Ang real value nitong Supreme Wealth Library ay aabot sa $2,000 mahigit or mahigit sa 90,000 pesos. Hindi kasi biro yung mga information na makukuha mo dito sa loob ng Supreme Wealth Library. Mga impormasyon ng mga successful at mayayaman tao lang ang nakakaalam. Ngayon naman, pag-usapan na natin kung paano ka kikita sa opportunity na to. I'm sure excited ka na. Meron kaming tatlong paraan para kumita dito sa opportunity na to. At yun ay tinatawag naming SMB. So ano ba yung SMB niyan? Ibig sabihin ng S ay sharing. So bigyan kita ng example kung ano ba ibig sabihin na sharing. Okay, ito yung Facebook profile ni Estrella, isa sa mga business partner namin. And ang ginagawa niya sa kanyang Facebook ay nagsishare lang siya ng mga pictures and links sa kanyang Facebook wall, katulad nito. So by simply doing this, nagkakaroon siya ng mga inquiries and referrals sa ating business. So kung marunong at mahilig kang mag-share sa Facebook, I'm sure kakayanin mo din tong ginagawa namin. At ito naman si Nolly, isa rin sa aming mga business partner. So ganun din yung ginagawa niya sa Facebook wall niya, nag-share lang din siya ng mga pictures and links na katulad nito. Okay? So yun ang isang paraan para gawin ng S.W.A business by sharing. Ang susunod naman na paraan ay tinatawag na marketing. Sigurado ay pamilyar ka sa sulit.com.ph at sa ayosdito.com. Ang ginagawa lang namin ay nagpo-post kami ng mga ads sa mga sites na tulad nito. Pinapaalam lang namin sa mga tao kung ano ba ang opportunity at benefits ng S.W.A. Ito yung isa sa example ng ads na ginagawa namin sa sulit.com. And tuturo din namin sa iyo kung paano ka gagawa ng mga advertisement sa sulit.com. May mga nakahanda na rin tayong ad templates na kukopyahin mo na lang. So ito yung isang example ng marketing. At ang susunod na paraan para gawin ng business na to ay tinatawag na building. Bigyan kita ng isang magandang example at analogy kung ano ba ang ibig sabihin ng building. Sabihin natin na si Juan at ikaw ay may parehas na negosyo na pagtitinda ng taho. Parehas din kayo ni Juan na may 24 oras lamang sa loob ng isang araw. Si Juan, ang ginawa niya, araw-araw siya nagtinda at naglako ng taho. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo siya nagtinda ng taho. Kada araw ay kumikita si Juan ng 1,000 pesos. Ikaw naman, ibang diskarte ang ginawa mo. Ang ginawa mo ay nag-hire ka ng 10 tao na magtatrabaho para sa'yo. Hindi ka kumikita ng tag-1,000 kada araw kagaya ni Juan, pero kumikita ka naman ng tag 200 pesos sa bawat taong na-hire mo.
Kaya ikaw, kahit nasa bahay ka lang at natutulog ka, ay kumikita ka pa rin ng tagto 200 pesos sa bawat isa nito. Na pag pinagsama-sama ay mas malaki pa kumpara sa kinita ni Juan. Ngayon, ito ang tanong. Kapag nagkasakit ba si number 1 ay may kita ka pa rin? Oo naman. Pag nagkasakit ba si number 2 ay may kita ka pa rin? Oo naman. Pag nagkasakit ba si number 3, si number 4 at si number 5 ay may kita ka pa rin? Oo naman. Ngayon, si 1, kapag nagkasakit ba si 1, may kita pa rin siya? Wala na. Ang tawag dito kay 1 ay no work, no pay. Sa'yo, ang tawag sa ginawa mo ay leverage. Ito ang isa sa mga sikreto ng mga mayayaman tao. You leverage your time and effort to others. Tawag dito sa ginawa ni Juan ay work hard. Itong ginawa mo ay work smart. Itong dalawang to ang mga sikreto ng mga mayayaman. They leverage and they work smart. With S.W.A, you can also leverage and work smart by building a team. Pwede kang kumita sa tulong at effort ng team mo. Gusto mo ba yung kahit natutulog ka o nagbabakasyon ka ay may pumapasok na mga commission sa email at bank account mo? Here are some examples. By sharing, marketing, and building, you can earn $20, $70, or $90 na tulad ng mga to. Kapag may mga commissions ka na, pwede mo kagad i-withdraw ang income mo through these payout options. Pwedeng through bank, pwedeng through GCash, Smart Money, pwede ring LBC, Western Union, at pwede ring PayPal, at marami pang iba. Ito yung isa sa example ng payout transaction ng aking S.W.A commission through BDO. So this is 46,200 pesos commission from S.W.A. Ngayon, itry mo lang i-imagine kung anong maitutulong sa'yo ng 30,000 or 15,000 or 10,000 or kahit na 5,000 lang na extra income kada buwan. Remember, sa bahay mo lang gagawin to. Kung may pamilya ka, malaking tulong na ba yun para sa pandagdag sa mga panggastos nyo sa bahay? Imagine na mas nag-e-enjoy ang buong pamilya mo dahil matitreat mo na sila sa labas every week.
Kung empleyado ka, malaking tulong na ba yun pandagdag sa napakaliit na minimum wage? Imagine na nabibili mo yung mga bagay na gusto mo para sa sarili mo. Makapagsimula ka na din bang makapag-ipon para sa future mo? Kung OFW ka, malaking dagdag na ba yon sa mga maipapadala at maiipon mo? Kung estudyante ka, malaking dagdag na ba yon sa allowance mo? Ang sarap ng may ekstrang pagkakakitaan, di ba? Kung nagustuhan mo yung napanood mo, you are very welcome to become part of this business opportunity. Kailangan mo lang gawin ay maging open-minded dito sa opportunity na ipinakita ko sa'yo. Sigurado isa sa mga tanong mo ngayon ay paano ka ba makakapag-start sa S.W.A Online Business Opportunity para makapagsimula ka na din kumita kahit nasa bahay ka lang. Simple lang. Just follow these 4 simple steps. Ang step 1, ang unang kailangan mong gawin ay simply purchase the Supreme Wealth Library. Remember, sabi ko sa iyo kanina, ang real value ng Supreme Wealth Library ay worth over $2,000 or mahigit 90,000 pesos. Pero ito ang good news. Hindi mo bibilin ang Supreme Wealth Library for $2,000. Dahil ngayon, may chance ka na mabili ang Supreme Wealth Library for $55 or 2,500 pesos only. Napakalaking discount. Pakita ko lang sa'yo saglit yung mga feedback ng mga customers na nakabili na ng Supreme Wealth Library para malaman mo kung gaano ba talaga ka-valuable ang product na to. Ito yung sabi ni Erlene Juarez, Supreme Wealth Library is priceless. Reading the ebooks in the library impacted my life and changed me for the better. So grabe, di ba? Ito si Chris Dom, sabi niya, a great collection of ebook. Ito sabi ni John Lester, I love reading the ebooks because it changed me in a positive manners. Ito naman sabi ni Joel Magsisi, with this library, lifetime investment na for your greatest asset, your mind. Eh, marami pang iba. And then after mo ma-purchase yung Supreme Wealth Library, you are automatically entitled to do the S.W.A Business Opportunity. Makapag-start ka na ng S.W.A Business. Entitled ka na sa PayPlan 1 kung saan pwede ka mag-earn ng unlimited $70 or $90 at sa PayPlan 2 kung saan pwede ka mag-earn ng unlimited $20. Ang next step ay follow our exclusive team trainings. Susundin mo lang yung mga ibibigay namin sa iyo mga trainings. Step 3 is do the SMB. Remember, sharing, marketing, and building. And step 4, start earning money. That's the 4 simple steps. Ganun lang kasimple at ganun lang kadali. Kaya kung katulad ka ng maraming Pinoy na naghahanap ng paraan para kumita ng extra o full-time income na 100% na lehitimo, malaki ang pwedeng kitain, hindi komplikado at madaling matutunan, pwede mong magawa kahit nasa bahay ka lang, hindi kailangan ng malaking puhunan, natagpuan mo na ang hinahanap mo.